Hello everyone! Kamusta kayo? Welcome sa ating bagong segment ng Tatanungin Ko, Sasagutin Ninyo.
Yeah.
Bago tayo magsimula, ipapakilala ko sa inyo ang ating guest, Mikay Taray, and of course, Aryut Perolino.
Hey.
Hello. <laughs>
Yan. Nagkakilala kaming lahat sa isang gym.
Mm.
Di ba tama, gym?
Oo, tama gym yun.
Yes, mom.
Oo, gym.
Oo.
So, inimbitahan nila ako mag-content noon and that, ti- that time na yon nag-workout ako kasi may pinaghahandaan akong pelikula.
Pelikula?
Pinig yes.
Pelikula! <laughs>
That time, madam, um, in,
Bulol. <chuckles>
Pelikula, yeah, a movie.
wala ka pang palabas nun na yung pinakang ano ka, di ba?
Ah, movie.
Yung, yung mas nakilala ka. Wala pa nun.
Oo.
Okay.
Totoo, totoo.
Okay.
So, nakita nila ako doon nag-workout and then in-approach nila ako.
Oo. Oo, na pwedeng makipag-content.
Oo, makipag-content.
Oh.
Makipag-content, ah, makipag-content.
Okay.
Oo.
Ayun, tapos ayun, eh
Oo.
Then, all of a sudden, nagkontentan kami dun sa may gym.
Oo. <chuckles> Oo, sa gym yun, ah, nag-content.
Di ba?
Yeah, nag-content kami
Mm.
Mm, nag-content.
sa gym.
Yes, yeah.
Yeah.
Oo, yun yung first impression ko din sa kanila na ah, ang cool nila and nakakatawa sila, funny sila, sobrang funny nila.
Hello?
Funny. <chuckles>
So, bago tayo magsimula, meron tayong mga mechanics.
Hmm, sige.
So, ang mechanics natin dito, ang pagpipiliin nyo lang ay yes or no.
Okay, okay.
Ah, yes or no.
So, magtatanong ako, ang isasagot nyo lang, yes or no, at i-explain ninyo.
Ah, kaya may ganito?
Wala nang explain. Ay, may explain pa.
Yes.
Diyos.
Ah ah.
Kaya meron tayong ah, board dito.
Hmm, okey, okey go gets.
Kasi ipapakita nyo sa ating mga viewers yung ah, sagot ninyong yes or no and bakit yes and bakit no.
Hmm, okey, okey gets, gets.
I-explain ninyo. Question number one. Ba't parang umuusog ka?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi kasi kakaiba, eh, ayoko tumingin, eh, gusto ko ma-surprise.
Okay. Totoo ba mukha akong masungit in person? I repeat, totoo ba mukha akong masungit in person? Yes or no? And five, four, three, two, one. Show. Show on the camera.
Hmm.
Okay, let me see. Yes and yes.
Yes. Yes!
Yes.
May exclamation point.
Oh my God. Okay, so First, Mikay, bakit yes?
<laughs> Hindi kasi ganito guys ha, hindi naman ako sa Judges of the Year talaga. Kasi nung nakita ko siya, syempre very observant naman lahat ng tao. Pag bago lang kita dun sa... So, uh, inas namin siya for... Uh, kasi nakita namin siya yung fit eh, dun sa gym. Uh, para sa content namin na medyo naughty. Tapos habang nag-observe ako, pag nakikita ko siya, uh, normal lang sa kanya yun at na sa babae na, syempre kunya may ginagawa. Tapos biglang uh, tataas yung kilay na ganyan. Pak! Ang taray, ang sungit ng uh, kilay niya.
Ang daming nagsasabi, pero ako, hindi ko alam na, hindi ako aware sa sarili ko na gano'n na pala ako.
Oo.
Pero yung face, ano ko kasi, yung facial expression ko is parang mukha talaga akong masungit.
Oo. Pero ang nasa isipan ko nun, kaya pagka nagaganon siya, sabi ko, hindi siya masungit. Ano siya, parang, parang nag-iisip. Yun, parang nag-iisip siya. So, hindi lahat ng tumataas ng kilay is nagsusungit. Yung iba, parang nag-iisip sila, ganon.
And then how about you, Aryut?
Hindi, kasi ano, syempre, kagaya nga ng sinabi niya, di, di ako gumagaya sa'yo, pero kagaya ng sinabi niya, lahat naman ng tao, first impression, siguro, mataray. Pero hindi, hindi ko siya sa mata tinignan. Ang tinignan ko kasi sa kanya nung una, kasi si Papa Star kasi, nung una, sinabi sa akin ni Papa Star, yan, hello Papa Star.
Ano? Ano? Ah.
Sabi ni Papa Star sa kanya, kilala mo ba yan?
Hmm.
Sabi ko, hindi.
Hmm.
We, di mo ba na, ano yan, na, hindi. Ah, si Ava yan. Sabi, gusto mo ba mama-collab? Sabi ko, oo, kung pwede. Kaso parang ang sungit. Tinawag siya ni Star.
Hmm.
Ah.
Ah, kwento to. Sabi, Oy, Ava, pwedeng mag-collab? Sige, wait lang. So sabi ko, di na ako umasa nun. Kasi nandun tayo nun eh, yung nagbaboxing ba.
Hindi ba sungit? Rekta nga nagsumagot eh.
Ayun ba yung, ano ba yung first na kita-kita natin na
Oo, yun yun.
Ah, sa gym.
Sabi, collab tayo.
Ah, yeah, I got it.
Sabi, sabi mo, wait, wait lang.
Hmm.
So, sabi ko, ay baka ano nga, busy kasi nag-gym, saka baka mamaya ayaw din.
Hmm.
Ah, ah.
Ayaw din, tapos baka mamaya busy, ganyan mo, pagod.
Okay.
Maya-maya, tumaas siya. Sige game, anong gagawin natin? Alam mo, gusto ko mag-vlog, vlog, vlog, ganyan, ganyan.
Ah. Mm.
Paano kaya simulan? Sabi ko, ayun na. <laughs> Sabi ko, ayun na.
Mm.
Tapos yun, tuloy-tuloy na. Ayun, makikita niya naman yung content na yun.
Mm.
Una, lasing kami, ayan.
So, ano nga yung unang tiningnan mo sa kanya? Saan ka unang nakatingin?
Tinignan ko, syempre.
<laughs>
Sa, sa mukha niya, syempre.
Yun ang... Ah, okay.
Ah, sa mukha.
Mm, mahilig kasi ako sa ano, sa Korean novela. Nagbabasa ako ng subtitle.
Ah!
<laughs> Subtitle.
So, may, may kamukha kang Korean actress?
<laughs> Hindi, subtitle ako nakatingin. Hindi, yun.
Ano subtitle?
Hindi, wala, wala. Joke lang.
Ah, okay.
<laughs> Ah, okay.
Second question natin. <laughs> Grabe!
<laughs>
Direct, tignan mo yung mga question mo sa akin dito.
Ah. Ah.
Tus ka!
Bakit?
Bakit?
Maso-surprise kayo sa third, ay sa second question ko.
Oo.
Okay, second question. Nung nalink ako sa isang artist, na-disappoint ba kayo?
Okay.
Yes or no?
Gusto mo totoo, ah.
Direk, ang galing mo. Ang galing mo gumawa ng question.
<laughs> Okay, game na ako.
Okay? Show nyo na sa, ano, sa, sa screen.
Ako, ayan.
Yan. No and no. Okay, so let's start from you.
Ah, sa akin, hindi sa akin, parehas kami?
O, bakit no? Bakit?
No, ayan.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kasi, hindi kasi, para sa akin, buhay mo yan eh.
Bakit no?
Ang gagawin lang namin bilang kakilala mo o naging kaibigan, susuporta kami kahit anong mangyari kasi nalink ka.
Okay.
Eh, ganun, kung saan ka naman masaya, kailangan bilang kay, bilang ganap na kaibigan ka, sumuport ka.
Mm.
Pero wag mong kakalimutan laging magpayo. Nasa kanya naman kasi yan kung a-adapt namin yung, ay, a-adapt niya yung pagpayo namin sa kanya o hindi.
Mm.
Okay naman yung pinaglingkan niya. Tapos, pangalawa, ayun, may tumatawa. <laughs>
Aray, hindi, ano, nautot ako.
Okay, ikaw naman, Mikay.
Kaya ako natawa kasi, sabi niya kasi,
Oh, sige, defend mo yan. Tumawa ka eh.
pero sa, pero sa akin na, wala, hindi ko, hindi ko kinokontra siya. Parehas nga kaming no eh. Eto kasi sa akin na, kapag ikaw ay human being at nalink ka sa kapwa mo tao, meron sa inyong dalawang nagko-connect. So, ang importante dito, dito ay maranasan mo mahalin at maranasan mo magmahal. That's the,
Ah.
Yes.
hindi, mahirap yan.
And, and hindi ko alam nung that time na mai-love din ako sa kanya.
Walang problema, walang problema.
Mm. Problema.
Yeah.
Lahat ng tao may kabutihan, may kasamaan, magkakaiba lang tayo ng level ng ano, ganyan.
Lahat ng tao may pakiramdam, pagmamahal.
Yeah.
Oh, yan, may
Oo.
Yes.
pagmamahal. Kung wala kang pagmamahal.
Yun ang importante doon, magmahal ka, maranasan magmahal, tsaka mahalin pabalik. Kasi ang hirap, wala, may mga ibang tao na hindi nararanasan yan. Madalas.
So, natuwa naman ako sa mga sagot ninyo. But thank you, guys.
Tapos na?
Hindi, meron pa!
Ba't gano'n kasi mga tanong?
Meron pa. Ah, oh, eto na. Question number three na tayo, guys.
Parang umiinit, may aircon na.
Oo nga eh. Parang yari tayo nito pagkatapos ng video. <laughs>
<laughs> Kapag naging pusa ako, hihimasin niyo ba ako?
<laughs>
Aba.
Yes or no? Meow! Meow! <laughs>
<laughs>
Pero parang, pero parang feel ko, parang bagay ko namang maging pusa. Parang nararamdaman ko talaga pag nakipag-usap ako sa pusa, nararamdaman ko na ano, na nagkakaintindihan kami. Parang feel ko magka-connected talaga kami. Kasi every, oo, connected talaga.
Connected ka.
Parang feel ko na reincarnate ako sa pusa.
<laughs> Past life mo, pusa.
Oo, past life ko talaga pusa. Show it on the screen.
Oh, on the screen. Sabay talaga, oh.
Oh my God!
Parehas na naman tayo!
Oh my God, ang ganda!
Oh, perfect.
You're gonna love... Pussy? Pussycat?
I love
Yes.
<laughs>
pussy. Ay, sorry.
Yes.
So, bakit yes, uh, Mikay?
Hindi kasi ah, eto ha. Gaya nga sabi mo, parang kang connected sa isang pusa eh.
Ah.
Sa pussycat.
Yes.
Kasi,
Ay, kung, kung may alam kang breed ng pusa, ano yon?
Patay ka. Yes ka. <laughs>
Cutterfish.
Cutterfish, taka ka!
Cutterfish!
Ano ka? Isda? Hindi.
Pabili sa pusa, di ba bibili ka magkakat yung pusa sa kalsada? Cutterfish. Ay, Garfield. Hmm, ba?
Aww, do I look fat? Fat pussy cat? <laughs>
Ande. Tsaka ang name mo, Bo, ay Mar- Maria
Ah, Maria, Maria Isabel Agabao.
Meow. Kakatunog, di ba?
Oo.
Meow. Oh, yun. Oh, corny, di ba? Ang katangian mo, masipag ka eh. So, in, so deserve mo ng ano, himas.
Oh, thank you.
Yun, yun lang. You deserve din ng himas na pusa.
And how about you, Aryut?
Ano?
Yun, sa akin, yes, dahil may alaga akong pusa, mahilig.
Oh, talaga? Anong breed?
Ah, oh, meron talaga Persian yun. Pure white
Wow!
Oh, so kung pag ano, do I look Persian cat?
Persian. Oo naman, ang sarap mong himasin.
Oh, oh, meow.
<laughs> Hindi, joke lang. Siyempre, ano ako, um, mm, cat, cat lover ako.
I love Persian cat.
Hindi ako, porke lalaki, hindi ako dog lover.
Oh,
Cat lover ako din. Yun, gusto ko lang din mag, ano, himas.
you love pussy talaga.
Hey!
Ah, pussy!
<laughs> Ay, may kadumidila! Ay, may kadumidila. Ay, napindot ko tuloy.
Joke lang. Kung magiging pusa siya, siyempre, himasin natin siya dahil gusto natin si Ava as kaibigan, di ba?
Oo.
Okay.
At saka may tanong ako sa'yo. Unang pusa niyo yun? Persian?
Persian? Okay, sa ating fourth question. Ready na ba kayo, guys?
Ah.
Siyempre.
<laughs> Okay, eto na ang ating fourth question.
Init. Oo.
Mm.
Nung hindi nyo pa ako kilala at nakakasama, pinapanood nyo ba ako doon sa pinanggalingan ko? At bago nyo sagutin yan, of course, sa lahat ng gusto magkaroon ng negosyo at maging part ng distributor and reseller ng ating product, Radiant Roots, pwedeng-pwede na po kayong mag-inquire sa Radiant Roots Inquiries at gmail dot com at pwede rin po kayong mag-message sa amin sa Facebook page, Radiant Roots. Okay, guys. So, ano yung question? Anong sagot niyo? Yes or no?
Okay.
Okay, one, two, three, go. Show on the screen.
Wala. Latro?
Ay, sa true din!
Wah!
Sa true, sa true, sa true, sa true, sa true.
O, sige ah.
Okay, you first. Aryut.
Ah, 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 ah.
Ah, sige, sa'yo muna. Aryut.
No. Kasi, sa totoo lang, nung hindi ko pa siya kilala, wala talaga akong idea dun.
Kinakabahan ka?
Mm.
Kasi, natuto akong manood nun, simula nun, ito, hipokrita na, nung nalaman ko na nandun siya. Ayun. Pero,
Ever since, kahit isang movie ko?
hindi, hindi talaga. Pero, napan, pero nung nalaman ko na nandun siya, nalaman ko, pinanood ko, nanood ako.
Okay. Eh, bakit no?
Hindi, alam ko na eh, nung hindi pa ako kilala, di ba?
Oo.
Oh, dahil nung hindi niyo pa ako kilala. Pinanood ko siya nung kilala ko na siya.
Ah!
Oh. Oh, wait, meron ba?
Okay.
Wait lang, kalma. I-defend ko yung sarili ko.
Okay.
Hindi kasi, <laughs> sa ako lang. Kasi syempre, kaibigan mo, kailangan mong suportahan.
Oh, thank you.
So, nung nakita ko siya, Na gano'n, pinatay ko yung T V, tas nagbasa ako ng Bible.
Ah!
Nakita ko yung scene niya na gano'n, pinutol ko, kinat ko, dahil hindi ko siya, hindi ko feel siyang panoorin ng gano'n.
Okay, okay.
Mas gusto ko siyang panoorin.
Oh, thank you.
Eh, hindi, hindi naman, <laughs> ano ah, kasi eto, totoo to. Pero nanood ako ng konti lang.
<laughs>
Okay.
<laughs> Konti lang. Pero yung dumikit ka sa salamin, ay, da joke lang.
Kung kumbaga. <laughs> Okay, ikaw naman, Mikay.
<laughs>
Hindi ako nakanood nun. Tapos, eh, hindi naman ako talaga fan ng mga ganon. Ngayon, nakapanood ako konti lang naman.
<laughs>
Same ka din! Oh, di ba?
Pero kasi, hindi.
Pero tinapos mo. Ah.
Seconds lang yung pinanood ko.
Okay.
Hindi mo talaga pili. Um, hindi ko na alam kung anong klaseng lalaki ka kapag ka, pati yung kaibigan mo pinagnasahan mo pa. Yun lang.
Totoo naman. Kasi
Yeah.
Yun lang. Based on experience lang.
kaibigan talaga namin si Miss Ava.
Oh,
Yeah.
Ano talaga si Madam.
tsaka pag kaibigan mo talaga may ganun, uh, mapapalabas man or yun, hindi mo talaga pag-anasahan.
Wala.
Ready na ba kayo sa ating fifth question? Kung napanood nyo na ako sa isang pelikula,
Ayan, pelikula lang.
Okay.
Pelikula lang.
ginamit nyo ba ako para sa sarili pang kaligayahan ninyo?
<laughs>
Uulitin ko! Kung napanood nyo na ako sa isang pelikula, ginamit nyo ba ako para sa sarili pang kaligayahan ninyo? Yes or no? Sa mga nanonood ngayon, sa mga viewers natin, mga commentator dyan, kung alam ninyo na lumalabas ako sa ganito at ginamit nyo ako sa pangsarili nyo, pangkaligayahan, gusto kong malaman kung yes or no. At uh, i-check namin ng team yan. Okay? Comment down below. Ready na ba kayo? Okay, show on the screen. <laughs> Okay, unahin natin si Mikay Taray. Bakit no?
Kasi hindi talaga ako nanonood talaga. Ang napanood ko lang talaga yung, yung naging curious nga ako na maging magkaibigan na tayo. Kahit pumasok sa isipan mo yung curiosity na kusa yun na, na gamitin ko sa sarili pangkaligayahan ko. No, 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 no. No talaga, no, no.
Aww.
No talaga eh. Sorry, sorry. Honest lang, honest lang ako.
Ah, bakit ikaw yes? <laughs> Ah, ano ba, ano sagot nila?
Hindi. Yeah, yes.
Bakit? <laughs>
Bakit? Ah, hindi, kasi ano, big-, bigyan niyo ako chance.
Bigyan chance. Bigyan chance.
Okay, bakit yes?
Mga aminin mo, mga lalaki na lang dyan. Oh. Posibleng di kayo nag-ano dyan. Oh, napaka-hipokrito naman at
Tama, may point
So, ibig
napaka-hipokrito ko kung
naman.
sabihin, nag-ano ka?
hindi ko sinabi yung ha. Nag ano,
Tsaka ano,
Nag-ano?
nag-jackstone ako. Yung ano, may kalaban nga ako nun eh.
<laughs>
ayo, ayo,
Naka, nakailang Jackson ka?
ay, di ginawa mo yung around the world.
<laughs> Hindi, nung may ano na, may pamunas na.
Ay!
Hindi kasi syempre kailangan mong linisin yun.
Oo nga, di ba?
Mm.
So, di ba Jackson?
Oo.
Tapos, ginano mo.
Oo, di kasi totoo naman bilang ano lalaki,
May point.
So, ibig sabihin, kaya siya no?
napaka-hipokrito naman kung di ko sabihin.
Dahil talagang, ano, so, sisi talaga kita.
No talaga. No talaga. So,
<laughs> Bigla naging lalaki.
hindi kasi, pinaplastic ko kayo kung sinabi ko, oo naman sis, but deep inside, kaya, kaya Ka sa akin pagka one time ano ha. Di ba?
Ayun, gaya na sinabi niya,
Yeah.
Kumbaga, oh, tama.
napaka-plastic ko naman din kung di ka ano.
Tsaka ano ka ba? Aba, aba na to. Ikaw mukha kang ubo. <laughs> Ay, kalalaki ka.
De, pero totoo lang, totoo lang talaga.
Charot-charot lang.
Yun ang ano ko, yun yung ginawa ko nung ano na yun, yung time na yun, no, di ba?
Oo. Oo.
Yun lang, yun, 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 yes.
Oo.
Pero hindi meaning nun, manyak ako ha, hindi ganun yun.
Oo. Hindi.
Kasi lahat ng lalaki, kailangan din yun.
Oh, yeah.
Kung hindi ka, kung hindi ka naggaganon, tayo may prostrate ka, dead.
Tama yung sinabi ni Loonie. Kung kasalanan ang mabuhay ng malaya, yun lang yung aming kasalanan.
Mm.
Di ba?
Yun lang.
Oh.
Pero hindi naman meaning kasalanan yun.
Di ba?
Curious lang ako, no, sa mga lalaki.
Yun, hindi mali.
Healthy ba yung ganon?
Alam ko, oo.
Oo, healthy yun.
Oo.
Sabi nga nila, yung best ex.
Kasi, nung nag...
Ah! So, ibig sabihin, kung napapanood nila ako at ginagan- ginagamit nila ako sa pang sarili nilang kaligayahan, so ibig sabihin, ginagawa nila yun madalas, tas ako yung pin- pang pinapanood?
Matik yan.
Oh, tignan mo. Kaya nga, ang yaman nung ano, pinanggalingan mo, di ba? Ang dami nakasubscribe. <laughs>
Last question.
Okay.
Kung hindi nyo ako kaibigan at lasing ako, sasamantalahin nyo ba ako? Yes or no? And five, four, three, two, one, zero. Okay, show me the ano, show me the answer on the screen. No.
No. Kasi, unang-una sa lahat, hindi ka nga namin kilala eh. Paano kita pagsasamantala? Din, dinimanda mo kami. <laughs> Oh, di, sabihin na natin magkaibigan tayo, tapos lasing ka. Hindi ko pa rin gagawin yun kasi magkaibigan tayo.
Oh.
Kasi yung iba kasi dyan ng mga tatanga-tanga na porke lasing, nagte-take advantage agad sa mga babaeng na ano, yun, oo, di, di lang ikaw, ako rin, na, tapos nababalitaan, nagdedemanda.
Nababad trip ako sa mga ganun.
Hindi, kasi kung mga ganun dapat sitwasyon, doon tayo lagi sa tama kasi mahirap makulong. Yun lang, para sa akin ah. No.
No. Okay, how about you, Mikay?
No, hindi kita sasamantalahin.
Ah.
Ano?
No end.
No and yes? Pwede ba yun?
Hmm.
No and yes?
Hindi, may explanation siya eh.
Okay. Ah!
No, dahil uh, uh, may girlfriend ako, uh, kung pag may girlfriend ako, no talaga, no talaga. Yes, sasamantalahin ko yung pagkakataon na lasing ka para kausapin ka.
Ma.
Ah!
At malay mo kung saan tayo mapunta. Diba?
Ah!
Malay mo, dumating sa punto na kung wala naman akong girlfriend that time, wala akong boyfriend, o maging tayo, di ba? O, make upan talaga kitang bongga!
Oo.
<laughs> Hindi, joke lang. Bilang lalaki, syempre, sino ba namang hindi magugustuhan si Madam Ava? Pero based on the situation, always respect the situation, di ba?
Oh, yeah.
Don't, don't get to the point that you have to ruin yourself, your relationship, to your friends.
And sa lahat ng mga nanonood, especially guys, kapag nangyari sa inyo yan, mag-isip kayo ng dalawang beses. Hindi lang dalawang beses, sampung beses. Kasi pag once na ginawa niyo yan, mag-iiba na yan. One mistake, it changed everything. La- sa surrounding ninyo, sa mga taong kakilala nyo, sa taong malapit ninyo. Kasi isang move lang yan, especially sa aming mga babae. Kahit wala kang partner or without a partner. Respect.
So yun.
So, ayun guys, doon natatapos ang ating segment na tatanungin ko, sasagutin
Buti naman.
Sasagutin nyo!
ninyo. Siyempre, gusto ko magpasalamat sa ating guest, sa aking Mikay Taray and Aryo Carolino.
Maraming salamat. Maraming salamat.
And then, uh, thank you everyone sa lahat na nagsusuporta sa akin.
Thank you, thank you.
So, make sure naka-follow kayo and naka-subscribe kayo sa aking YouTube channel. I-follow nyo lang ako sa aking uh, Facebook account, Ava Mendez Official. Ang aking TikTok account, Ava Mendez Official underscore. Instagram account, Ava Mendez Official. And then, of course, uh, YouTube, Ava Mendez Official. So, I'll see you guys soon. I love you everyone. Thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Good night, everyone!
Good night!
Matutulog na kami. Saan ako? Dito ako? Dito ako.
Yeah, dito na.
Eh, saan ako?
O, tara na.
Saan ako? Uy!
Dito na. Okay na, pwede na tayo dito.
Ah.
<laughs>